Yung pinatawag kasi po yung DSWD sa Cagayan, sir, Si Rona, na sabi niya, tawagan ko daw yung DSWD sa Cagayan.
Oo. Oo.
At tinanong ko, sir, kung kumusta na. Ang sabi, tinutuloy ko na talaga, ma'am. Pinatatanong kung talagang tutulong kayo kung sakaling magtanong sila tungkol kay Rona, kako.
Oo.
Yung sabi ng DSWD, sir, opo, congratulations ang ate. Tuloy mo, ilaban mo.
Oo, yun. Hindi.
Yung reklamo mo para sa ama mo. Tapos, kung anong gusto mong solusyon, kung anong gusto mong mangyari sa irereklamo mo, yun po ang isulat mo, sabi ko sa kanya. Kaya yun, na-answeran niya po yung mga tanong, sir.
Ah, sinabihan yung mga kapatid mo na sabihan ka na iatras.
Ako, tinawagan ako na sabi, "Miriam, mag-isip-isip ka kung sakaling iatras mo yung kaso para mas panatag kayo.
Oo.
Sabihan mo na lang si Rona na, ano, ganito, patawarin yung tatay niya," sabi niya gano'n. Hindi ka na ba nagbabago? Hindi ka na ba talagang maaawat para talagang tuloy na yan? Kasi sa Tulfo, mahirap yan, sabi nila. And sabi naman nito, hindi. Tuloy ako.
Bayan, no? Medyo gaya ng aking sinabi, mga kababayan, kanina umaga, first time po ng Team Daddy Frankie na may i-assist or may tulungan dito kay Idol Raffy Tulfo. At thanks to God, kasi kahit pagod, kasi umalis kami doon sa bahay kanina, gaya ng aking sinabi is alas 12. So nakarating kami dito ng 2:59. 1 minutes na lang, alas 3 na. Bilis lang naman ang biyahe. Pero dito kami medyo napagod, mga kababayan, kasi syempre, maghapon kami dito. Time check, mga kababayan, is mag-aalas 5 na ng hapon. Pero okay naman na kasi andito na kami sa sasakyan. Nakakain na ba kayo? Kakain na kayo?
Tapos na po.
Okay na, oh. Umihi ka na, Rona? Okay. So, kumusta naman ang maghapon ninyo dito? Okay naman.
Okay naman po, sir.
So mga kababayan, mga kabarangay, mas minabuti or napagkasunduan or request ni nanay na hindi muna daw sila magbibigay ng info kung ano yung mga napag-usapan nila dahil on process at may mga ginagawa pa. No? Ito po ang aking ginagawa ay ina-update lang po natin itong ating mga followers kasi may mga nagtatanong kung ano na po ang nangyayari sa bata na si Rona, no? Pero hindi pa kami pwedeng magsabi kung ano yung napagkasunduan. Basta ito po, ang trabaho po ni Daddy Frankie ay i-assist sila, tulungan lang po sila. Dahil wala po silang kakayahan para mag-travel kasi pag magko-commute po sila, talagang napakahirap. Bukod sa matagalan, kagaya nito na alas 4 sila pinakawalan, so kung magko-commute pa sila, babalik, so napakahirap sa sitwasyon. So yun po yung trabaho ni Daddy Frankie.
Yun ang tungkulin po, yung makatulong sa mga taong hirap sa pagbiyahe, yung mga pupuntahan. Dahil talagang napakahirap maglakad ng mga ganito, lalo na't kung ikaw ay magko-commute tapos mga babae pa sila, no? So mga kababayan, sana na-update ko kayo at ipag-pray natin na maging maayos na po ang problema para makapamuhay ng normal si Rona at hindi na siya nalulungkot or wala nang agam-agam sa isip, no? Ipag-pray nyo po, samahan nyo po kami na maging okay. So, Rona, okay ka lang?
Opo.
Oh, so, ano pakiramdam mo ngayon?
Medyo okay na.
Medyo okay naman. Very good. Thank you, Lord. Lagi ka lang magpi-pray.
Opo.
Si nanay naman, Nay, ano naman ang pakiramdam mo?
Masaya po kasi naumpisa na po niya po.
Naumpisa na. O, basta ano lang, gaya ng aking sinabi, Nay, ito yung step by step natin at hanggat kailangan nyo po si Daddy Frankie, nandito lang po ako, ano?
Opo, sir.
Okay. So, yon mga kababayan. Maraming maraming salamat. Pasensya na, hindi ko na mahabaan dahil nga po bawal pa magbigay ng info. So, God bless po. Sabihin nyo lang pag naiihi kayo or nagugutom kayo. Baka sa kalagitnaan na lang tayo magmerienda, ano? Alam ko pagod kayo. Hindi biro-biro kasi mga kababayan. Magmula alas 12, nasa biyahe na kami hanggang ngayon nandito pa rin kami. So medyo okay-okay pa sa amin mga boys kasi nakatulog kami rito sa sasakyan. Pero sila po talagang nandoon magmula paglapag dyan sa ano, sa kay Raffy Tulfo talagang pagod din, no? Pero at least okay, no?
Yung pinatawag kasi po yung DSWD sa Cagayan, sir, si Rona, nasabi niya, tawagan ko daw yung DSWD sa Cagayan.
Oo. Oo.
At tinanong ko, sir, kung kumusta na. Ang sabi, tinutuloy ko na talaga, ma'am. Pinatatanong kung talagang tutulong kayo kung sakaling magtanong sila tungkol kay Rona, kako.
Oo.
Yung sabi ng DSWD, sir, opo, congratulations ang ate. Tuloy mo, ilaban mo.
Oo, yun, di ba nanggaling na kayo dun sa DSWD?
Opo.
Inayaw mo lang before kasi gusto mo, sabi mo noon kaya mo inayaw kasi iniingatan mo yung protection ng anak mo.
Opo. Opo. Opo.
Okay.
Kaya sabi nila ngayon, sir, salamat naman ate, itutuloy mo na.
So, ibig sabihin may mga ano na, record na kayo doon.
Opo.
So hindi na tayo mahihirapan.
Opo.
Okay.
Kaya linakad na ngayon ng DSWD kanina, sir, pumunta na sa barangay para tignan po yung date at eksaktong araw na nag-report kami dun sa barangay.
Oo.
Para kung sakaling makita niya po yun, ipapasa niya sa messenger, tapos doon na lang ipaano sa inyo.
Okay.
Para ma-action na sa to.
Sige. Basta yun, step by step, yung mga ganitong usapin talagang maglalaan talaga tayo ng oras.
Kasi kawawa yung bata, sabi nila. Sila po yung medical, kasi nung sinaktan ako ng asawa ko, hospital ako, medical record ako doon sa Batac Memorial Hospital.
Oo.
Eh sabi daw, kailangan po ng authorization bago po yung makita.
Kanino authorization?
Ako po.
Authorization mo?
Opo.
Pwede gagawa tayo.
Authorization para i-send mo sa kapatid ko para pa sa ano yun, pa Xerox po, tapos ipakita po dun sa hospital para mailabas po yung record, sir.
Oo, sige. Ah, papakuha mo lang sa kapatid mo. Sige.
Papakuha ko po yung mga
Susulat ka lang naman nun eh. Papahelp tayo, sino marunong gumawa, si Ken marunong. Tapos pipirmahan mo lang, tapos papa-Xerox or scan para i-print out ng kapatid mo doon.
Opo, sir. Ganun nga po.
Ayan, kailangan talaga yung mga yun.
At saka yung ano, sa blotter namin sa pulis dati, sir. Kasi nag-blotter kami sa pulis, sir. Kasi yung sinaktan niya ako, pumunta yung pulis doon sa ospital. Kasi nga dito, pula, pinaitim po kasi pinalo ako ng 1.5 na laman na tubig dahil kay Pacquiao.
Grabe talaga yung
Ang nakikinig po ng Pacquiao nun, sir, laban ni Pacquiao, eh, yung radyo natumba.
Oo.
Eh, ayun, bigla lang akong pinalo. Tapos sabi niya, "Bakit mo pinatay ang radyo?" Sabi niya sa akin, "Hindi ko naman pinatay." Ayun, bigla na lang akong pinalo, sir. Hindi ko na naramdaman. Bigla na lang ako sumakay ng sasakyan.
Oo. Ah, hinimatay ka nung pinalo ka niya.
Opo, hindi ko na.
So, nung nahimatay ka, later on, nararamdaman mo na tinatakbo ka na. Din na, Napakasadista talaga, no?
Opo, opo, sir. Iniwanan ko tong mga anak ko, sir, na ano, si Rona, naliligo ko sa batya kasi maliit pa lang siya. Mga 3 siguro siya pa, sir.
Okay.
3 years old.
So, para ano, para maging clear na ang lahat, pagdating natin sa kung saan, sabihin nyo lahat yung mga nangyari. Basta yung mga totoong nangyari lang.
Opo.
No?
Opo. Kaya sabi ng kapatid ko kanina, gagawa siya ng ano, para mailabas yun.
Okay. Oo. Sige. Magiging maayos din yan para pag naging maayos na yan, makakapag-aral na ng matiwasay si Rona.
Opo, sir. Kasi yan talaga ang hinihiling niya na ipagpatuloy yung pagpaaral niya.
Okay. Gumugulong yung usapin, gumugulong yung kaso, maaalala, mauungkat lahat kung ano talaga yung totoong nangyari.
Opo, sir.
Di ba? Kaya ito yung sinasabi ko rin, mga kababayan, na ako po ay tumutulong lang ako at hindi po ako nagde-decide ng kung ano-ano. Kasi yung sinabi ko nung unang-una ko silang nakausap or unang-unang pumunta sila sa bahay, na sabi ko na hindi, marami pang hindi pa nila nasasabi. Kaya ngayon, habang gumugulong yung usapin, is maraming mauungkat kung ano talaga yung mga nangyari.
Yung reklamo mo para sa ama mo. Tapos kung anong gusto mong solusyon, kung anong gusto mong mangyari sa irereklamo mo, yun po ang isulat mo, sabi ko sa kanya. Kaya yun, na-answeran niya po yung mga tanong, sir.
Kasi sabi niya kanina, "Mama, sige na ah. Hindi ko alam, hindi ko kaya dito, natatakot ako," sabi niya kanina sa ano, misis niya, sir. Sabi ko, nagpaalam ako doon sa guard.
So, ibig sabihin, natatakot pa rin si Rona.
Opo, natatakot pa rin.
May Takot.
Opo.
Okay lang. Unti-unti, pagka naging maayos ang lahat, mawawala na rin ang takot. Ganyan talaga yan. Ha?
Kasi alam niya daw, magkasama daw kami papasok, pero bawal.
Oo.
Sir. Kaya sabi ko, "Hindi, kaya mo yan," sabi ko kanina.
Oo.
Nakapasok, sir, pero sabi niya, sinan niya yung mga papel na hindi niya kayang answeran kasi natatakot siya.
Basta huwag kang matakot, Rona, ha? Isipin mo, kaya mo yan. Okay? Tandaan mo, nasa edad ka naman na, kailangan be matured. Lagi mong iisipin yung kinabukasan mo at isipin mo rin na hindi habang buhay nandyan sa tabi mo ang nanay mo. Kaya kailangan pwersahin mo yung sarili mo, sasabihan mo sarili mo na kaya ko to. Kaya mo. Okay? Although nandyan naman yung nanay mo, nandyan naman kami, suporta sa inyo, nasa likuran nyo kami. Pero yung problemang yan, ikaw mismo makakapagsabi kung ano talaga. Okay? Oh, sige. Ayan, mga kababayan, alas 5 na po at medyo matraffic. Aabot ka na ng ganito, mga kababayan, talagang sabayan na namin ng ano, rush hour pauwi. At gabayan nawa ng Panginoon, mga kababayan, makauwi kami ng Pangasinan na maging maayos. At syempre, mga kababayan, bago matapos ang bidyong ito, kahit na nandun ako kanina madaling araw sa harap ng TV5, naka-face mask na po ako, ay marami pa rin nakakilala at nagpa-picture hanggang sa ngayong hapon. Kaya sa lahat po ng mga viewers, followers natin na nakakakilala kay Daddy Frankie, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta, ano? Naway hindi po kayo magsawa sa pagsuporta para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Adios po sa atin lahat, mga kababayan. Magandang gabi.
Meron nga lumapit, may lumapit sa matanda kanina doon sa labas ng McDo, sir. Sabi niya, "Ah, ano na, kumusta na yung ano niyo, video niyo? Lagi kong sinusubaybayan." Sabi niya, "Ah, hindi ko kilala to," sabi ko.
Oo.
Sabi niya, "Ano, kumusta na kayo?" Sabi niya, "Kayo ba yung ano, naka-vlogger kay Daddy Frankie?" Sabi niya. Tapos tinignan niya yung anak ko. "Ay, opo. Galing kayo kay Tulfo nga, ay, Rap, eh, Tulfo ngayon," sabi niya.
Sabi nung ano, yung nagpa-picture ang nanonood, mama niya. So, "Anak, nakita mo na ba si Daddy Frankie kay Raffy Tulfo kasi pupunta yon?" Alam nila, updated sila.
Sabi niya,
Ang importante, sumusunod tayo sa rules na bawal mag-video doon kasi ayaw kong magka-problema. Susunod tayo sa lahat ng ano nila, rules nila.
Napansin ka na nga nila kanina, sir. Tanong sa akin, sabi niya, "Daddy Frankie yun ah," sabi gano'n.
Yung magtiyaga, sacrifice talaga. No? Tsaka, yun, pray lang kayo. Ah, sinabihan yung mga kapatid mo na sabihan ka na iatras.
Ako, tinawagan ako na sabi, "Miriam, mag-isip-isip ka kung sakaling iatras mo yung kaso para mas panatag kayo.
Oo.
Sabihan mo na lang si Rona na, ano, ganito, patawarin yung tatay niya," sabi niya gano'n. Ang sabi ko, "Hindi po ako makadesisyon dyan, ang anak ko ang tanungin niyo." Kinausap nitong si Rona, sabi niya, "Nak, ano ba talagang handa ka na bang ipapakulong ng papa mo?" Sabi niya, "Opo." Sabi niya naman agad. "Hindi ka na ba nagbabago? Hindi ka na ba talagang maaawat para talagang tuloy na yan? Kasi sa Tulfo, mahirap yan," sabi nila. And sabi naman nito, "Hindi. Tuloy ako. Kasi pag hindi ko yan ipagpatuloy, baka mahanap ako, eh gusto kong mag-aral." Kasi binablock ako, sabi niya, pupunta daw dito sa Pangasinan para papulis ako, sabi niya ganun. Kasi may voice call kasi yung biyenan ko, sir, na sabi niya, "Kung talagang totoo nandyan ka sa mama mo, mag-video call ka. Kung ayaw mong mag-video call, pupunta kami dyan sa Pangasinan, ipapakulong ka namin ng mama mo." Yun ang mga sinabi sa voice call, sir. Kasi nga, nung una mo kaming in-interview, i-unblock namin. Kaya nakita niya yung mga voice call at mga message kasi yung mga block niya, nandun po lahat. Sabi ko, "Wag mong i-delete yan.
Oo.
I-save mo yan para mai-forward natin sa mga tito mo sa Ilocos kako."
Oo.
Kaya ngayon, gigil na gigil po yung mga kapatid ko, sir. Sabi niya, "Oras na makita namin, ay nako." Sabi niya ganun. Salbahe na talaga yan, sir. Kahit nung nanliligaw pa sa akin, talagang ayaw na kasi ng mga kapatid ko. Ako lang po talaga nga na pumilit
Oo.
na ano, ipagpatuloy kong sumama sa kanya noon.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Alas 9 na ng gabi. Pero okay naman. Sa awa ng Diyos, nakabalik tayo na maayos at ligtas. At gaya ng aking sinabi, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Una sa ating Panginoon dahil naging maayos yung unang hakbang ng ating lakad. Ate, okay lang ba kayo?
Okay, so magte-text ulit ako para kung ano yung gagawin na naman natin base dun sa mga instruction nila sa atin, no? Hintayin nyo lang yung text namin para maka-proceed tayo ulit, no? Gaya ng aking sinabi, mga kababayan, pinayuhan din kami na hindi natin pwedeng sasabihin yung mga ginagawa pa. So abangan nyo na lang po, no? Maraming maraming salamat po at medyo pagod na rin si Rona pati si Nanay dahil alam niyo naman talaga napakahirap pag may mga ganito. Pero dahil sa kagustuhan nila at ito ang ating gagawin, no? So muli po, magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Salamat po. Sige, Nay, para mapagpahinga na rin kayo.